Welcome guys to my vlog.
Ay, nak!
Ito pala ang aming barko.
Nalulunod.
Nalulunod na pala.
Aming barko ay nalulunod na.
Ayun.
Anong English ng barko na nalulunod?
Oh, ya, dilat nga, vlogger lat nga dili oh.
Yes, may nan unahan na naging vlogger. Eh, ikaw muna kasi nalunod ng barko.
Ayan, ayan. Ayan sila.
To my vlog.
Walang ginagawa kasi na doon pa.
Jackie si Michael!
Yung barko po, pumailalim na sa dagat.
Ay, nak nak!
Hindi nga din. Waray, diri ti pasa yung puan.
Ah, hindi, yung yung dagat pala ay sumagilid na sa ano, barko.
Tumalik, sumagilid na dagat!
Nalunod.
Sumagilid.
Sumagilid na dagat!
Tumagilid yung
Ta.
Limunta, kwarta, wala mo sa balay.
Di kitit mga on.
Pare, <laughs>
<laughs>
bago po sukuan tagyon. Walang aalis ha, walang aalis.
Ito pa dito, barko. Bit video ito, barko. Dit mga on.
Walang aalis.
Parang nga voice to del.
Kung wala si ate, busog na kita.
Parang nga, kanda, kon nga, mayong magsira na.
Videoan ko daw yung barko.
Bago tagyan, walang, walang aalis ha, walang aalis.
Pinagkuran ko mabarkir. Maalis na kami.
Ang sila niya na.
Yung tagyan, oh.
Kaya di nakapis pa barko.
Buhay. Wala, wala dito siya.
Kami din tayo ko. Ako sa
Kaya.